Bansang China, isa sa may pinakamalagong ekonomiya sa buong mundo. May pinakamalaking hukbong sandatahang militar sa lahat. Kinatatakutan sa Asya at tinitingala ng ilan sa Pinas. Simbolo ng tagumpay dahil nagsimula sa hirap ang nasyon, pero ngayon ay marangya at maluho. Ilang milyong pabrika at pagawaan ang pinatayo sa bansa at daan-daang milyon ng mga trabahador at manggagawa. Kaya binansagan itong Factory of the World. Subalit magugulat ka sa malalaman mo na dahil sa pag-asenso ng bansa, isang malubhang krisis ang nararanasan doon ngayon. Nakakasukang problemang pilit nilang pinagtatakpan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang sinasabing napakalakas na militar ng China ay patuloy na naririnig sa mga balita dahil sa nagaganap ngayon sa West Philippine Sea. Makikita na pinaninindigan ng mga komunista ang kanilang pang-aangkin sa karagatan sa kabila ng pagpanig ng international community sa kahilingan ng Pilipinas. Ano't ano pa man ang kahihinatnan ng nangyayari ngayon, hindi titigil sa pambubulas ang partido kung walang haharap na matapang ang loob. Subalit kaila sa marami na may isang napakalaking problema ang China na mukhang hindi nila kayang malusutan. Hindi problema sa militar o digmaan, hindi rin problema sa ekonomiya o pera. Ito ay malubhang problemang babaligtad sa inyong sikmura. Mula nang sumiklab ang industrialization sa bansa at ang pagbukas nito ng kalakalan sa mga taga-kanluran, napakaraming mga pabrika at pagawaan ang naitaguyod doon. Kaya naman ito tinawag na Factory of the World dahil literally, ito ang may pinakamaraming bilang ng pinatayong pabrika sa buong mundo. Sinabi sa Examine China na halos 3 milyong mga planta at pabrika ang mayroon sa bansa. Bukod pa dyan, yung mga maliliit na negosyo na itinaguyod para sa pamilya o mga maliliit na family businesses. Mula sa mga pagawaang ito, nanggaling ang ikinaunlad ng bansa, mga produktong pinadadala sa iba't ibang dako ng daigdig na may brand name na Made in China.
Kung ikukumpara sa Pilipinas, ayon sa statista na ang bilang ng mga establishmento sa manufacturing sector sa Pilipinas noong taong 2020 ay umabot lang sa 22,000. Siyempre iyan ay bilang lang ng mga nakarehistrong establishmento. Kahit humigit kumulang pa ng ilang libo ay hindi pa rin maikukumpara sa dami ng mga pagawaan sa China. Noon ay magandang balita ito para sa buong mundo dahil sa bumaba ang presyo ng mga bilihin. Pero may isang consequence o masamang resulta ito. Mantsakin mo ang mga waste product mula sa 3 milyong pabrika. Yung mga tinatapong dumi, mga pinaglinisang kemikal, mga usok sa nilutong produkto, mga natirang sangkap. Saan nila ito itatapon? Sa ayaw at sa gusto ng mga komunista, kailangan nilang linisin ang basura. Kaya ang tanong ay, saan nila ito itatapon? Saan pa ba pupunta yung usok mula sa 3 milyong mga pabrika? E di sa hangin. Ang resulta ay ang tinawag nilang greenhouse effect. Sinabing greenhouse dahil ito yung tawag sa ginagamit nila upang protektahan ang mga halaman sa hardin. Nakakapasok ang liwanag pero hindi ang mga insekto. Dahil sa sarado ito, nakukulob sa loob ang init. Sa dami ng usok mula sa mga pabrika at pagawaan sa China, kasabay pa yung usok mula sa tambucho ng mga sasakyan, hindi lamang produkto ang kanilang nilikha, pati ang nakalalasong carbon emission.
Meanwhile, a new report from the Joint Cybersecurity Advisory is author of The Coming Collapse of China, as well as China is Going to War.
Ibinalita sa WION News noong isang taon 2023 na mas naging malubha ang polusyon sa China. Ngunit sinasabi ng ilan na normal naman ang polusyon kahit saan. Totoo na maraming bansa ang puno ng polusyon, pero nakaligtaan nila na isang bansa lamang sa buong mundo ang may 3 milyong mga pabrika. Kaya ang polusyon sa China ay isa sa pinakamalubha. Sinabi ng World Health Organization na ang polusyon sa hangin ng China ay pumapatay ng 2 milyong katao kada taon. Ayon sa pahayag, ang sukat ng polusyon ay nakakaalarma na. Ang ulat sa BBC noong taong 2021 na nalampasan pa ng China ang pagkalat ng emisyon sa ere kumpara sa lahat ng maunlad na bansa kahit pagsamasamahin pa ang mga ito. Kaya minsan makikita sa maraming ulat mula sa China ang napakakapal na usok sa kanilang mga syudad. Bukod sa pumapatay ito ng 2 milyong katao, dahil sa greenhouse effect, nakakasira ito sa takbo ng kanilang klima. Hindi ka ba nagtataka sa mga nababalitang kakaibang delubyo na nagaganap sa China noong mga nakaraang taon? Kung akala nila na ito ang pinakamatinding problema sa bansa, nagkakamali sila. Dahil pinahayag ng National Library of Medicine na dahil sa paglaki ng ekonomiya ng China, dahil sa pagtaguyod ng industrialization at urbanization, 700 milyong mga Intsik ang umiinom ng tubig na may ebak.
Ano ang mabahong lihim ng mga komunista? Mahirap paniwalaan na nagkakaganito ang kalagayan ng China ngayon. Pero kung pag-iisipan, saan mag-iimbak ng ebak ang sobra sa 1 bilyong mamamayan? Siguradong darating ang panahon na ang mga poso negro sa bansa ay mapupuno at kailangang hakutin. Pero minsan, bago malinis ay umaapaw sa mga daanan ng tubig, katulad ng binalita ng MDPI noong taong 2020 na sa distrito ng Wujiang na nasa syudad ng Suzhou, pinag-aralan ng mga eksperto ang katubigan sa lugar at siguradong mabubulabog ang iyong pagkatao, mabubulabog ang iyong sikmura dahil sa lumabas na resulta ay nakakadiri. Ayon sa ulat, may halong tae ng tao ang ilog ng Wufanggang at lawa ng Lipudang, mga katawang tubig na mahalaga sa probinsya. Ang balita ay gumagawa naman ng solusyon ng China sa napakabahong problema. Ayon sa Live Mint na may mga treatment plant sa bansa, mga lugar kung saan nalilinis ng kemikal ang dumi ng tao at ginagawa itong fertilizer. Pero ang hindi alam ng marami ay, ang fertilizer ay gamit sa mga sakahan ng bigas at gulay. Base sa pahayag, halos 7,000 toneladang ebak ang nililinis sa mga planta araw-araw, kasing laki ng 3 Olympic-size swimming pool. Pero magastos ito. Alam niyo naman, karamihan sa mga intsik ay makunat. Noong taong 2021, binalita sa YouTube ng Wiyu News na wala nang mapagtatapunan ng dumi ng mamamayan ang China. Kaya saan nila ito tinatapon? Ang sabi ng Wiyu News, sa South China Sea. Bukod sa nakokontaminate ng dumi ng tao ang tubig sa China, pati ang karagatan natin ay nadadamay. Inulat din niyan sa Newsweek noong taong 2021 na 5 taon na nakikita sa satellite yung mga bangka ng China na nagtatapon ng dumi ng mga intsik sa South China Sea. Mautak talaga ang mga komunista. Biruin mo, hindi malapit sa kanila ay tinatapon ng dumi, malapit sa atin. Binanggit na ito ay catastrophic dahil sa mga namamatay yung mga coral reefs. Sinabi din ito sa Op India na catastrophic of an epic proportion dahil mawawala ang mga isda sa teritoryo. Siyempre nga naman, apektado ang mga hayop sa karagatan na kumakain ng maliliit na isda. At ang mas mahalaga ay yung mga mangingisda na mahihirapang manghuli doon at makapaghanap buhay.
Bukod sa napollute ng mga Intsik ang kanilang iniihip na hangin at kinalat yung kanilang dumi sa iniinom nilang tubig, hindi nakaligtas pati ang kanilang lupain. Kung iisipin, saan itatapon ng 3 milyong pabrika ang mga sobra nitong kemikal, mga maruruming tubig na ginagamit? Saan pa? Siyempre, sa kapaligiran. Ang sabi sa The Guardian na 1/5 ng sakahan sa bansa ay polluted. 1/5 o 20%. Ayon sa ulat, yung ibang lupa na sinuri ay talagang malubha at ang suliranin ay maaaring higit pa sa pinagsamang problema nila sa tubig at sa hangin. Ito ay dahil sa tumanggi ang gobyerno na ilabas ang buong resulta upang hindi malaman ng taong bayan. Sa Yale 360, sinabi rin niyan na dahil sa pag-unlad ng China, nalasaw ng kanilang lupa at ani, kasama ang aning prutas, gulay at bigas. Hindi na ito bago sa China dahil sa korupsyon sa gobyerno. Ang lahat ng munisipyo doon ay nagbibigay ng pahayag sa sentral na gobyerno upang i-report ang pag-unlad ng kanilang nasasakupan. At mayroong pabuya kung maganda ang resulta. Kaya naman dinuduktor ng mga politiko sa syudad yung kanilang report upang hindi matanggal sa pwesto. Pero hindi na ito sinisilip ng Partido Komunista dahil kung maganda ang report, paborito sa kanila, totoo man o hindi. Imbis na bigyang solusyon ang suliranin sa bansa, pinagtatakpan pa ito ng mga politikong walang kaluluwa. Anong aral ang mapupulot dito? Ang pinakikitang lakas ng China sa South China Sea o WPS ay talaga namang nakakatakot. Biruin mo, sila ang may pinakamalaking navy sa buong mundo at pangalawa sa may pinakamalagong ekonomiya. Kaya ganun na lamang ang takot ng mga nasa Asya. Pero hindi nila alam na ang lakas ng mga Intsik ay isa lang palamuti dahil may mga problema ito sa bansa na walang makitang solusyon. Patunay na ang malakas lang sa China ay ang kanilang mabahong tatse. Oo nga naman, sabi nila, true strength comes from within. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.